Ayan, panoorin natin yung ano,
Meron tayong biniling battery mga repairman. Ito, sa Motolite, no? 50 pesos ang kilo. So, 2 kilo siya. Ayan, so 100 pesos ito.
Pag-restore ng battery.
So, bilhin natin, no?
Ayan, bumili siya ng battery sa shop.
100 pesos, restore natin. Kasi hindi pa siya nabuksan, no?
Ayan, ang mga patapon na. So, pwede palang ayusin yan, ano?
Bumili tayo ng battery solution mga repairman, no?
Pwede pala siyang
So, ayan, para sa ating battery na re-restore.
i-restore.
Ito po ay isang 40 pesos, no?
Ayan, panoorin natin yung kanyang video.
Ayan, battery solution. Ito mga ka-repairman, i-restore na natin, no? So, bali meron tayong battery solution. At ito nga po yung nabili sa junk shop mga ka-repairman. So, ayan, no? So, bali down na down po ito. Ibig sabihin talagang blanco, 0-0 po siya, no? Ayan, meron tayong 12 volts electric fan motor. Subukan po natin. Yan mga ka-repairman, no? Kahit konting ikot po, wala. Ayaw niya, no? Ayan, kahit konting ikot, wala po siya. So, talagang 0-0 down siya, no? Meron tayo dito yung nakaraan ni-restore natin hanggang ngayon, malakas po siya, no? Ayan, no? Hanggang ngayon, lakas ng ikot niya, no? Ayan, no? Ayan, no? Natanggal pa yung clip dahil sa lakas ng ikot ng motor. Ayan, no? So mga ka-repairman, ganito lang.
Tingnan natin kung gagana talaga siya.
Kung meron kayong battery na down na down na. So ito, nabili ko ng 40 pesos, no? Puro po ito, pure, no? Battery solution. Okay? Yan. So bali refill na natin. Kasi mga ka-repairman, kung distilled water ang inyong ilalagay, okay lang, no? Kung malakas pa yung karga ng battery ninyo, no? Pero kung down na down na, tulad po dito, down na down na, eh, kailangan po natin dyan battery solution na, no? Ayan, no? So hindi pa nabubukas. Kaya agad ko po siyang kinuha sa junk shop. So nabili ko po ng 100 pesos, no? 50 pesos po yung kilo. So 2 kilo siya. Yan, tanggalin natin. Yan, no? Yung cover niya, may singaw pa, no?
Gagana kaya yan siya yung mga ano, yung pre-maintenance na battery.
Oh, may pressure. Yon. So talagang hindi pa po nakakalas to. Ngayon pa lang.
Panoorin natin hanggang dulo mga guys.
Kasi mga ka-repairman, kung bibili ka ng ganito, nasa 900, no? Hanggang 1,2. Yung ganitong klase ng Motolite, no? Ayan, 5 ampere to.
Dito yun.
Ayan, 5 ampere po siya, no? Ayan. So ngayon mga ka-repairman, ito nga po, meron tayong gamit ng aringgilya, no? Aringgilya at takip. Tupperware, no? Para ibuhos natin dyan. So ingat lang po, no, sa mga batang manilikot. Ayan, sa mga batang manilikot po, no, itago niyo po ito. Delikado po sa mga bata, no? Ayan. So battery solution po yan. Ayan, refill na natin.
So, gagawin ko pong dalawa, no? Yan, 1, 2. Ayan, okay na po yung dalawa na yan. Kasi maliit lang siya, no? 1, 2. Ayan, kung meron kayong malaking aringgilya, siguro kahit mga isa lang okay na, no? Eh kaso, maliit lang po yung gamit natin. Ayan, tapos silipin natin mamaya, no? Kung gaano siya karami. Ayan, okay. So kailangan po pantay-pantay yung pagkaka-refill natin. Yan, dahil po mahal ng battery, no? Tapos ilang taon lang, sira na naman. Kaya maganda po, i-restore natin, no?
Sir?
Yan, so silipin natin, no? Ayan, paano silipin? Ay, gamit tayo na repairman, no? Yan, mga tipa.
Anong,
Pa. Isa po, no? Tig-isa pa. So, kailangan po sakto lang, no? Huwag naman punong-puno dahil mag-overflow lang, no? So, solution mga repairman, no? 40 pesos lang. Matagal mo nang ginagamit. So, lahat po ng maintenance free, pwede po lagyan, no? Yung mga lead acid. Ayan, tama? Nalagyan ko na lahat. Meron ako nakita na. Yan pa, check natin.
May pinost ako, share post.
Yun, wala pa, no? So mga ka-repairman, drain na drain po talaga to, no? So yan po, depende sa inyo kung drain na drain, no? Pero ito po, drain na drain. Kailangan mo siya. Nakikita mo yung tubig sa loob, pero wag naman ganong punong-puno. Ayan, drain talaga. Kasi ito mga ka-repairman, ano lang to, 3 ml lang, no? Ayan, konti lang. No? Konti lang yung laman niya. 3 ml lang. Check natin. Okay, no? Gagamit tayo ng stick. Mine, ping stick, mine. Wala sing ting.
Tapos, pagkatapos natin na-refill ng tubig, no, battery solution, charge po natin yan. Huwag mo na lalagyan yung takip, no? Ayan, meron tayong stick pang sukat. Sukat natin. Okay. Okay. Okay, mga repairman, okay na, no? Ayun. So, meron tayo dito na battery charger. Ito po, no? Kailangan natin i-charge yan. Yan. So, bali, plug natin. Yan, no? Okay, mga repairman, no? So, bali positive dito. Aray. Lakas ng ground, no? Ayan, negative dito. Lakas ng ground ng battery charger natin, mga repairman, no? Yan, fast charging kasi yan. Lakas. Ayan, no? Meron siyang blower. So, hintayin natin, mga repairman, no? Hanggang mag-charge. After 30 minutes, mga repairman, ayan, i-unplug na natin para masubukan na. So, bali 30 minutes pa lang, no? Yan, sara ko muna siya. 30 minutes, okay na po yan, no? Malalaman natin kung kumarga na ba siya. Pero, yung pag-charge po talaga ng battery, umaabot ng 5 hours, no? Depende sa ampere. Yon. Pero ito, 30 minutes lang. Ayan, mga ka-repairman, no? Subukan na natin. Ayan, so kanina hindi umiikot to, no? So ngayon, lalagyan ko siya ng LC para mas mabigat. Na, para masubukan ng maayos. Yan. Yan, no? Subukan na natin yung ating 12 volts electric fan. Yan. Yan, halimbawa, walang power sa inyo, no? Walang kuryente. So, ang gusto mo gumamit ng electric fan, yan, pwede po ito, no? Yung 12 volts electric fan. Kung meron kang battery na hindi ginagamit, itabi mo, i-full charge mo para pag walang power, meron kang magamit. Ayun, no? Mga ka-repairman, lakas niya, no? Ayan, so kaya liparin yung, ayan, yung sticker natin na mabigat. Tingnan natin kung kaya liparin. Ang lakas, oh. Yan, mga ka-repairman, no? Persado, lakas ng battery na to. Lakas talaga kapag Motolite, no? Yan, lakas, oh. Ayan, no? Nag-spark yung ating terminal na negative. Ayan, no? So, malakas po talaga, mga ka-repairman, no? Yan, no? Dinig mo yung hampas ng hangin. Yan, lakas, no? Lakas.